What's up mga kalangga? I'm EJ LUNAJO BALLERA, your unemployed Filipino vlogger from Capizeño, Tubong Lutod-Lutod. Anyway, mga kalangga, so makikita niyo yung manok na naglilimlim at saka yung bahay namin is nasa gilid lang po kami ng sapa. At ngayon, for today's video, magpapakain tayo. Kaya mga kalangga, samahan niyo ako. Tara! Good morning mga kalangga! For today's video, magpapakain tayo ng ating mga alagang manok at itik. So makikita niyo mga kalangga, sa mga maitim yung mga manok natin kasi itong mga manok natin na to ay BE o kung Black Australorps. Tapos makita yung mga native na manok kasama nito pagpakain ko. So makikita yung mga itik sa loob ng aking kulungan. So yan sila. So kumakain ngayon. So sobrang saya ko po na makikita yung mga alagang manok ko na ito na malalaki na sila. So masaya talaga sa pakiramdam na yung mga bunga na iyong pagsisikap makikita mo. Salamat sa Panginoon at gabayan niya po ako sa aking pag-aalaga na ito. So yan, makikita yung mga alaga ko ng mga itik. So kahit na hindi naman gaanong karami yung mga alaga ko, pero masaya ako na makita ko sila na malulusog at masigla, no. So yan, kasama nila yung mga sisiw pa yan dati. Ngayon malaki na rin sila kasi ilang buwan na yan, mga 3 buwan na po yun, yung mga alaga kong manok. Tapos yung mga itik is matanda na yung iba dyan. So nag-iitlog naman yung halos lahat sa kanila. At konti lang yung mga pasisiw ko ngayon kasi taglamig na. So sa panahon ngayon is nag-uulan po yan. Dahil po yung klima dito sa amin ay medyo masama. So dahil may mga bagyo po na pumapasok sa Pilipinas. Kaya po yan. Ay, hinintay ko talaga yan na yung ulan magtila kasi sobrang lamig pag lumabas ka na umuulan at saka mahirap magpakain ng mga alaga na umuulan. So ayan, pupunta po ako sa loob ng aking pinapakainan na mga BE, yung mga nag-iitlog na manok. Doon sa loob po, yan, makikita natin. So pasensya na po dahil madilim po yung aking kulungan, madilim dyan kasi sarado talaga yan. Kaya mas maganda sana maliwanag siya. Pero pagtiisan ko muna yan kasi may pangarap po ako dyan na aking pagtayuan ko yan sila ng Yung may bubong dyan sa labas para yung itik is patuloy yung pag-iitlog nila at pagdami nila. So yan, ang dilim talaga. So makikita mo, may itlog tayo na ano, itlog yan ng native na manok. So, kaya ayan, ang dilim. So pumunta ako dyan sa kabila na kulungan, andyan po yung mga maitim na manok o tinatawag na BE o kung Black Australorp. So sila yung nag-itlog araw-araw. Kaya ay yung tinitinda ko sa aking tindahan. Ayan na lang po yung initlog nila araw-araw. Kaya makasave tayo sa pagbili ng mga itlog. So gabayan lang po ako ng Panginoon na sana maging successful na rin yung pag-itlog natin ng mga manok na to. So ayan. So nang makikita mo yung nagalimlim na manok, yung native yan, pero may halo na yan yung itlog niya na BE kasi yung nagkukupa dyan yung BE. Yan, ano yan, yung manok na yun, di ko. So hulo pala yung tawag doon sa manok na nagalimlim. So pinapalimliman ko sa kanya yung itlog ng itik kasi kapag ang itik yung maglimlim, hindi naman nabubuo. Kaya yun, pinalimliman ko na lang sa manok. Ayan po yung sa labas ng aking kulungan. So sa gilid lang po kami ng ano, ng sapa. Pag tumaas yan yung sapa, is nakakatakot. Yan po, tapos na po yung kumain yung mga alaga kong manok. Kaya masaya talaga ako na makikita yun. Thank you for watching mga kalangga. We hope na samahan niyo po ako sa susunod na vlog ko po. Thank you and God bless po.